What's up, mga ka-Edi? For today's video, for today's vlog, mga ka-Edi, mag-unboxing tayo from Temu. Ayan. Order tayo ng ano, sa pambalot ng ano. Yan. Ito. Cover yata ito. Another cover. Ah, yung gamit pang ano, cellphone. Saka, order tayo ng cover. Takpan, mga ka-Edi. Ito, mga ka-Edi, oh. Ano kaya itsura nito? Ah, ito siya. Pang ano to? Pang winter. Ano ganda siya, oh. Pangbalot sa sasakyan. Yan, saka ito, mga ka-Edi, oh. Lagay ng cellphone. Sit up siya. Ano ba ito, sit up? Ah, ito. Papasok siya dito. Ayan. Ayan, ang ganda pala nito. Lagayan. <clears throat> Ayan, tapos ito, dito. Yan. Tapos ganyan. Ah, ang ganda. Pabaliktad. Parang baliktad yata. Ang ganyan. Ayun, oh. Ang ganda niya, mga ka-Edi, oh. Oo. Pang vlog. Lagay sa cellphone. Tapos ito. Saan ba to? Ayan, oh. Ang ganda niya, oh. Ayan, pwede pang mukbang, pang vlog, pang ano ng video. Ayan, order na kayo nito. Ang ganda. Bakal siya. Yung ilalim.
Pang content mga ka-ID. Ito. Ganda siya, adjustable siya oh. Oh. Pwede rin siyang ganyan. Pwede rin. Hi guys, welcome to my vlog. So, i-adjust mo lang siya dito kung hindi mo kita. Ayan. So, ito. Ito yung lagay ng sa kuwan mga ka-ID. Ano, ganda oh. Sa susi ng kotse. Ayun lang, maraming salamat sa inyo mga ka-ID. Shout out yan. May kasama pa nga nito. Bye bye. So mayroon pa palang isa mga ka-ID oh. Hindi ko nakita. Dalawa pa lang in order ko. Ito, gamit sa cellphone to. Yung vlog. Ayun oh. Kasama siya dito. Ayan oh, order na kayo. Pang vlog. Ang ganda to oh. Ano to eh? Ano ba to? Stand to eh. Anong buksan to? Ah, ito. Pinipindot lang siya dito. Yan. Tapos ito. Yan. Ito naman, paano to? Ganyan siya oh. Kakabit nyo lang siya dito. Ito. Ikot. Kailangan pantay siya. Yan. Ito pang vlog din to mga ka-ID oh. Ayan oh. Dito yung cellphone. Lagyan mo lang oh. Ganyan. Ito na bubuka to eh. Hindi ko alam kung paano ito ibubuka. Ayan. So, tatlo pala to.
Ito sa picture eh. Ah, ganyan siya. So, okay lang mga ka-Edi. Bye-bye.